Mga kabalita, hinahanap pa rin po ng ating embahada sa Israel ang mga Pilipinong naiipit sa giyera roon.
Sabi ng Department of Foreign Affairs, 7 Pinoy pa ang unaccounted for o hindi pa rin makontak.
Bine-verify daw ng DFA ang report ng isang Pinay na nakita raw niya ang kanyang Pilipinong asawa na hostage ng mga armadong lalaking hinihinalang mga miyembro ng Hamas. Sa interview ng Unang Hirit, sinabi ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio na may 10 pang Pilipinong humihiling ng repatriation.
Sabi naman ni Department of Migrant Workers OIC Hans Leo Cacdac, isasagawa ang repatriation sa tamang oras, katuwang ang mga otoridad ng Israel. Wala rin munang deployment ng OFW papuntang Israel. Una nang iniulat ng DFA na may 22 Pinoy na ang nasagip. Kasama sa kanila ang dalawang nasaktan dahil sa mga airstrike.
Mahigit 1,500 ang huling bilang ng mga nasawi sa giyera sa Israel.
Kabilang dyan ang mga nasawi sa isang music festival na ginulat ng pag-atake ng grupong Hamas. Balita hatid ni Nico Waje.
Don't hurt them. Don't hurt little children. Don't hurt women. If you want me instead, I'm willing to come.
Sa loob lang ng 3 araw, nagimbal ang milyon-milyong sibilyan sa Israel at Palestine dahil sa muling pagsiklab ng gera sa pagitan ng Israel at Hamas Group. Sa gitna ng pagkawala ng kanilang mga tahanan at kabuhayan, kailangan ding harapin ng marami ang bangkay ng mga kaanak nilang hindi na nila makakapiling muli. Habang ang iba, patuloy na nagdurusa sa kaiisip kung makikita pa nila ang kanilang mga mahal sa buhay na nawawala pa rin. Nasira sa airstrikes ng Israel ang mga kalsada, gusali, pati mga refugee camp sa Gaza. Kumalat naman online ang isang music festival sa Israel na naging bangungot matapos ang surprise attack ng Hamas Group noong Sabado. Nasa 260 na bangkay ang narecover sa venue ng music festival. Ang ilan sa kanila kasama rin sa mga hinostage ng mga armadong lalaki. Ayon sa Israeli media, nasa 900 na ang nasawi sa kanilang bansa. Mahigit 2,000 naman ang sugatan. Sabi naman ng Gaza Health Ministry, mahigit 600 Palestinian ang namatay at mahigit 3,000 ang sugatan sa pag-atake. Ang ilang Pilipinong naiipit sa gulo sa Israel at Gaza, humiling na ng repatriation. Sabi ng Department of Foreign Affairs, 22 nang nasagip. Sinisikap namang hanapin ng ating embahada sa Tel Aviv ang 7 Pinoy na hindi makontak. Bineberika pa ang ulat ng isang Pilipina na nakita raw ang kanyang asawa na hawak ng mga armadong lalaki. Yan ang balita ko, Nico Waje ng GMA Integrated News.
Eto, matamis-tamis na balita po ito. Balita ko kasi wala pa hong epekto sa presyo ng asukal ang El Nino. Sa gitna po yan ng mahal na presyuhan ng asukal sa world market. Kwento nga po ng ilang tindero sa ilang palengke rito sa atin na ibaba pa rin nila ang presyo ng asukal. Sa latest monitoring ng ating Department of Agriculture, hindi pa ito masyadong gumagalaw. Naglalaro ngayon sa 75 pesos hanggang 110 pesos ang iba't ibang klase ng asukal. Pero sabi po ng US Department of Agriculture, all-time high na ang presyo ng asukal sa world market sa loob ng 13 years. Dagdag pa ng Food and Agriculture Organization, ramdam na ang epekto ng El Nino sa Thailand at India na malalaking producer ng asukal.
Mga kabalita, ito ang good news sa mga suki ng EDSA Carousel. Magkakaroon ulit ng libreng sakay dyan. Ano naman kaya ang say ng mga pasahero sa maagang pamasko raw na ito? May balita live si Bernadette Reyes. Bernadette?
Raffy, balik na nga ang libreng sakay sa darating na Nobyembre at kung mahahanapan daw ng pondo ng pamahalaan ay maaaring ma-extend pa ang libreng sakay para sa mga commuters hanggang sa unang linggo ng 2024. Kabilang nga sa magkakaroon ng libreng sakay ay dito sa EDSA Bus Carousel kung saan mahigit 300,000 na mga pasahero ang sumasakay kada araw. Sa EDSA Monumento naman ay kapansin-pansin ang ginagawang footbridge. Nakasaad sa paunawa na inaasahang matatapos ito sa October 31 o isang araw bago magsimula ang libreng sakay. Sabi ng ilang commuter, sana raw ay maayos ang tulay para mas maging maginhawa ang kanilang pagbiyahe. Nagpapasalamat naman ng mga pasahero sa libreng sakay na makakatulong raw sa pagbabudget pero sana raw ay magdagdag ng mga tauhan para sa maayos na pagsakay at pagbaba ng mga pasahero dahil tiyak raw na dadami ang mga pasahero sa sandaling ipatupad na ang libreng sakay. Tiniyak naman ng mga controller sa bus carousel na gagawin nila ang lahat pero sana raw ay may disiplina rin ang mga pasahero. Para naman sa ilang driver, hiling nila na agad maibigay ang sweldo para sa kanilang serbisyo para lahat daw ay merry ang Christmas. Pakinggan natin ang bahagi ng ating mga naging panayam kanina.
Siguro ano, may mga magbabantay para maayos yung pila, hindi siksikan. Meron kasi mga times na nagtutulakan yung mga tao, so maganda may mga bantay.
Okay lang dito sa carousel, okay lang, mabilis. Ang problema lang sa paglalakad, medyo malayo nga. Dapat ito na nga rin yung ayusin, yung footbridge ito yung ayusin.
Nasa ang disiplina natin nasa pasahero pa rin eh. Oo. Kasi kung di sila susunod, para saan pa yung ating ano ginagawa para dito? Kasi para din naman sa kanila yun eh.
Ano eh, kanang lingguhan po. O lingguhan, o para hindi mahirapan yung pamilya.
Opo, bakit dati po ba? Matagal yung bayaran?
Oo, monthly. Hirap.
Raffy, ayon sa LTFRB ay hindi lang dito sa EDSA Bus Carousel magkakaroon ng libreng sakay kundi pati na rin sa ibang mga jeepney. Yan ang aalamin natin sa LTFRB kung saan-saang ruta ba ng jeep magkakaroon din ng libreng sakay. Raffy?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.
Mga kabalita, pinagpapaliwanag ng Department of Transportation si Suspended Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz III.
Kasunod yan ng mga alegasyon ng katiwalian kaugnay sa PUV Modernization Program.
Ibinunyag kasi ng dating Head Executive Assistant Secretary ni Guadiz na si Jeff Tumbado na may mga transport operator na nagpapalagay kay Guadiz. 5 million pesos umano ang lagay na iniaabot ng mga operator na may gustong hingin sa LTFRB. Gaya na lamang po ng pagkuha o pagpabago ng ruta, pati prangkisa, special permit at board resolution.
Maraming beses umanong nasaksihan ni Tumbado ang mga ganyang transaksyon sa opisina ni Guadiz. Meron din daw siya mga screenshot ng texts at audio recordings. Sabi pa ni Tumbado, may mga nakakarating din na lagay sa mga matataas na opisyal ng DOTr at Malacanang.
Wala pang direktang sagot ang DOTr at Malacanang sa mga alegasyon ni Tumbado. Pero sabi nila, hindi nila kinukonsinti ang anumang katiwalian. Kaya sinuspindi ni Pangulong Bongbong Marcos si Guadiz habang gumugulong ang investigasyon. Maghahain naman ng kasong graft at paglabag sa ease of doing business si Tumbado sa Ombudsman kasama ang grupong Manibela. Meron ding transport strike ang Manibela sa Lunes para kondenahin ang umano'y katiwalian.
Sinusubukan pang kunan ng bagong pahayag si Guadiz. Una na niyang sinabi na handang makipagtulungan ng LTFRB sa investigasyon. Handa rin daw si Guadiz na harapin ang anumang reklamo laban sa kanya.
Wala pa po akong nalalaman na ganyan. Pero kung meron man po, haharapin naman po natin. Malinis po ang ating kalooban.
Siyempre, head executive assistant ako. Siyempre, lahat lahat ng bagay na napag-uusapan namin one-on-one sa loob ng office niya. I believe victim din to eh, si chairman. Biktima rin. Dahil may instruction daw eh, from higher ups na alam mo yung SOP?
Heto na ang latest, mga mare! For the effort ng fans ng love team na BarDa, nagpakape lang naman sila sa set ng Maging Sino Ka Man. Hindi lang basta delivery yan ha, kundi isang coffee truck. I-share ng Sparkle ang ilang moments dyan ni na Barbie Forteza at David Licauco. Ang order ni David, latte. Si Barbie naman nag-alabarista sa paggawa ng sariling coffee niya. Thankful naman sila sa effort ng kanilang fans. Last year, nagpadala rin ng food truck ang fans nila sa set ng Maria Clara at Ibarra ay sana all.
Mga kabalita, nalubog sa baha ang ilang lugar sa Mindanao. Kabilang dyan ang ilang bahagi ng barangay Malangag sa Antipas, Cotabato. Kasunod ng malakas na ulan, rumagasa ang tubig sa sapa na naging dahilan para umapaw ito sa overflow bridge at umabot hanggang kalsada. Halos burahin naman ng pagbaha ang isang kalsada sa Norala, South Cotabato. Gumuho pa ang lupa sa gilid ng nasabing kalsada. Sa malakas ding pag-ulan, isinisisi ang pagragasa ng tubig sa ilang bahay sa Matanao, Davao del Sur. Dire-diretsong pumapasok ang baha kaya mabilisan ding inakyat sa mataas na lugar ang mga gamit sa loob ng bahay. Walang drainage sa nasabing lugar kaya mabilis umanong magbaha. Ayon sa PAGASA, ang pag-uulan sa Mindanao ay epekto ng trough o extension ng low pressure area. Mga kabalita, mas dumami pa ang mga lugar sa bansa na apektado ng trough ng LPA. Bukod sa Mindanao, inuulan din ngayon dahil sa trough ang Bicol Region, eastern portion ng at central portion ng Visayas, sabi ng PAGASA. Huling namataan ang nasabing LPA 1,170 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Nasa labas pa iyan ng PAR. Posible umanong pumasok sa PAR ang nasabing LPA ngayong araw. Nananatili namang mababa ang tsansa nitong maging bagyo. Pero inaasahang lalapit ito at magdadala ng masamang panahon sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, halos buong Southern Luzon, Visayas at Mindanao ang uulanin ngayong araw. Asahan din ito sa ilang panig ng Northern at Central Luzon. Posible ring muli ang ulan dito sa Metro Manila.
May revelation si Asia's multimedia star Alden Richards sa muling pagsalang niya sa Fast Talk with Boy Abunda.
Did you fall for Maine Mendoza?
Yes, Tito Boy. Yes po. Hypocrite po ako kung hindi. And yes po, ayoko pong sabihin alam niya. Pero I did confess.
I also wouldn't.
Yan ang pasabog ni Alden nang pag-usapan ang breakups and romance sa kanyang buhay. Bukod kay Maine, sabi ni Alden, naging crush din niya si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach. Sa Talk and Dare segment naman ng Fast Talk, tinanong si Alden kung sinong showbiz personality ang nililigawan niya ngayon. Hindi siya nag-talk at mas pinili ang dare na mag-macho dance while saying his viral lines sa Five Breakups and a Romance. Yan yung pelikulang pinagbibidahan niya with Julia Montes na showing na sa October 18.
May panawagan ng PhilHealth sa publiko kasunod ng ransomware attack sa kanilang sistema noong Setyembre. Mag-ingat po sa mga posibleng scam o panloloko. Pwede raw kasing targetin ng mga hacker ang mga miyembro sa pamamagitan ng tawag, email o text. Umiwas daw sa mga link na nanghihingi ng password o kaya ng OTP o one-time password.
Inirerekomenda rin ng ahensya na magpalit ng password at paganahin ang multi-factor authentication. Sabi kasi ng PhilHealth, nakakuha ang mga hacker ng impormasyon mula sa mga workstation ng kanilang mga empleyado. Nabawi na ng PhilHealth ang kontrol sa mga sistema nito nang hindi nagbabayad ng ransom. Nauna nang inamin ng ahensya na nag-expire ang antivirus software nila noong Abril. Handa raw silang humarap sa anumang investigasyon.
Nagsama-sama ang ilang South Korean at Pinoy musicians para ipagdiwang ang mayamang kultura at musika ng dalawang bansa.
Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Nagsilbing entablado ang National Museum for Fine Arts sa selebrasyon ng tradisyonal na musika ng Korea at ng Pilipinas. Ito ang Cultural Crescendo, isang mini-concert kung saan nagtanghal ang dalawang grupo ng music and sound artists ng Pilipinas at Korea. Ang music group na Haru ng Korea National University of Arts ng Korea nagtanghal ng ilang piling musika na hango sa kanilang creative dramatic pansori ng Emperor's New Clothes. Tugtugang Musika Asiatica o Tugma naman mula sa Musicology Department ng University of the Philippines College of Music ang nagtanghal ng palabuni-bunyang Maguindanao, tampok ang kulintang.
K-drama, K-music, K-pop are popular, of course, but we think that in the base of that popularity, there we have a traditional culture, including music. So Korean government always trying to preserve our traditional culture. In the past, we are already focusing on the diplomatic relationship. So, but you know, in this day, the culture is the main factor to have a good relationship, especially between the countries. So, if we can make a collaboration work together, I think it will be helpful to understand each other more.
Kasabay ang konsyerto ng sabay na paggunita sa National Galleries Month sa Pilipinas at Korea Foundation Day.
The youth of today are highly connected because of social media. Kung kaya't nararapat na po na ipamalas din ang traditional music ng Korea kasabay ng traditional music ng Pilipinas. Magkakaroon din ng mas malalim na pag-unawa at pag-aalam tungkol sa kultura ng dalawang bansa na ito.
Yan ang balita ko, Dano Tingcungco ng GMA Integrated News.
Update tayo sa giyera sa Israel. Hinihalintulad sa Islamic State o ISIS ang pag-ataking ginawa ng grupong Hamas sa Israel. Yan ang sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Dahil daw yan sa pagpaslang ng grupo sa daan-daang inosenteng Israeli. Sabi rin niya dapat suportahan ang kanilang bansa para matalo ang Hamas. Dahil nga sa giyera, pinangangambahang muling tumaas ang presyo ng krudo sa world market. Posible rin daw ang paglobo ng inflation. Papalapit sa bangketa ang tricycle na yan ang biglang banggain sa likuran ng isang SUV sa Moriones Street sa Tondo, Maynila. Sa isa pang anggulo ng CCTV, kitang inararo ng SUV ang naunang tricycle, pati ang isang tindahan, multicab at isa pang tricycle. Anim ang sugatan sa insidente, kabilang ang ilang nahagip na pedestrian. Nilapatan sila ng first aid ng emergency responders at inabisuhang obserbahan ang pananakit ng katawan. Aminado ang driver ng SUV na nakaidlip siya. Galing daw siyang airport kaninang umaga at pauwi na sana doon lang din sa Tondo.
Eto na ang pinakahihintay ng mga motorista. Effective na po ngayong araw ang big time rollback sa mga produktong petrolyo. Sa anunsyo nga po ng oil companies, 3 piso at 5 sentimo ang bawas sa kada litro ng gasolina. 2 piso at 45 sentimo naman para sa diesel. Meron ding tapyas na 3 piso sa kada litro ng kerosene. Mga kabalita, ito na po ang pinakamalaking rollback ngayong taon para sa gasolina at kerosene.
O ito, may nabalitaan ako, kanin is life kasi tayo mga Pinoy, kaya ang hirap alisin sa diet kahit na mga diabetic, di ba? Pero wait, pwede pa rin naman daw magkanin ang mga diabetes basta ang may diabetes, basta pinalamig o kaya'y yung bahaw. Talaga ba? Oo raw, sabi sa pag-aaral ng dalawang Department of University of Indonesia. Kapag malamig na raw kasi ang kanin at muling pinainit, eh bumababa ang kapasidad nito na magpataas ng blood sugar. Dahil daw yan sa namumuong resistant starch na mas mababa ang sugar o glycemic index. Dapat daw ay palamigin muna ang kanin ng 1 hanggang 2 oras bago ilagay sa ref. Tapos, kailangan bumaba sa 4 degrees Celsius ang temperatura nito ng 6 na oras hanggang isang buong araw. Pero paalala po ha, hindi po yan para sa lahat na may diabetes dahil merong mga pasyente hindi talaga kakayanin ng katawan na kumain ng kanin. Mas mabuti pa rin daw na kumonsulta sa doktor.
Yan, ang team Kaning Lamig. <laughs> Di ba?
Pero totoo ha, kasi the more daw na mas mainit nating kinakain ang kanin, mas mabilis na natutunaw yon at nagiging sugar.
Mas mataas. Sugar, oo.
Oo, totoo naman yon.
So talagang effective pala yun eh. Pero so kahit hindi kaning lamig, hindi talagang bahaw na may tutong pa.
Oo.
Oh, so yung fresh na kanin pwede mong gawing parang bahaw, di ba?
<laughs> Oo, kasi nga kung talagang kahit na yung mga sabihin na natin pre-diabetic, maraming ganun eh, di ba?
Papalamigin nga lang bago ilagay sa ref.
Yung matataas na yung sugar, hindi pa naman diabetiko, pero pre-diabetic na yung stage, magandang i-practice na yan.
Tama, wag na nilang paabutin pa sa stage na yon. Kasama na ako.
Ah, ganun ba?
<laughs> So kailangan mag-ingat-ingat sa taas ng sugar.
<laughs> Sige. Bahaw pa more. Samantala, nakabisita na sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte ang ilang opisyal ng gobyerno bilang bahagi po ng investigasyon sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Nagbahay-bahay ang mga taga-DSWD sa baluarte ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI para kunan ng impormasyon ang mahigit 3,000 residente ng Sitio Kapihan.
Nasa 161 na social workers ang narito ngayon dahil nasa 1,000 mga bahay ang dapat puntahan ng DSWD para sa profiling nila ng Sitio Kapihan.
Ang purpose din po nito ng profiling namin para po meron na kaming mga data patungkol sa Sitio Kapihan. Kung nangangailangan ng mga programs and services mula sa DSWD, meron na ho kaming ready data for reference.
Naabutan din namin ang klase ng mga kinder at grade 1 pupils sa Cultural Center ng sitio. Ayon kay Rosnil Saga, isa sa mga guro sa Sitio Kapihan, patunay daw ito na hindi totoong hindi nakakapag-aral ang mga kabataan doon. Ilang minor de edad na tumakas mula sa sitio ang humarap sa Senado at idinetalye ang mga kalupitan umanong dinanas doon gaya ng puwersahang pagpapakasal at pagtatalik.
Sa akin po, wala pong akong nakita, sir. Kung totoo yung mga allegations nila, ako mismo bababa kapag makita ko yun.
Hiniling naman ng SBSI na sana pumunta ng Sitio Kapihan ang mga nag-iimbestigang senador.
Sila nang magbisita dito dahil sa kanila masama na kami. Bad image na. Ang gusto namin, bisitahin na lang yung kapihan para ma-experience yung ano ang nasa amin.
Inaasahang mag-ocular inspection sa Sabado ang Joint Committee ng Senado na nagsasagawa ng investigasyon sa SBSI. Dumating din sa Sitio Kapihan ng DENR Caraga. Nasa investigation phase na raw sila ng mga nilabag ng grupo sa kasunduan para ipagamit ang lupain ng Sitio Kapihan.
Walang magagawang displacement or eviction.
Brought about by this suspension order, no? Magsasagawa tayo ng in-depth investigation sa mga naturang violation. At depende yan kung anong magiging resulta ng aming investigation. Magsasubmit kami ng recommendation kay Secretary.
Mula naman sa kustodiya ng Senado kung saan nakadetain matapos ma-cite in contempt ang apat na pinuno ng SBSI sa pangunguna ni J. Renz Quilario o Senior Agila. Pumunta sila sa tanggapan ng Department of Justice para yan sa clarificatory hearing sa reklamong trafficking, kidnapping, child abuse at iba pa.
Kailangan muna nila i-clarify yung ibang issues. They have to get certain facts straight para maayos yung PI. Magsasuggest pa yung panel of prosecutors kung ano pa ang pwedeng ibigay na documents.
Matapos ang wala pang isang oras, ineskorta na palabas ng DOJ ang mga opisyal ng SBSI para ibalik sa kustodiya ng Senado. Hindi sila nagpaunlak ng panayam. Bago ito, nagtungo rin sa DOJ ang mga dating miyembro ng SBSI na inirereklamo ngayon ang organisasyon. Nasa pangalaga naman sila ng Interagency Council Against Trafficking. Ayon sa DOJ, magsasagawa ulit ng clarificatory hearing sa October 12. Wala pang schedule ang mismong preliminary investigation para sa mga kasong posibleng kaharapin ng SBSI.
Muli pong kinilala ang GMA Network at ilang personalidad at programa nito sa 20th Gawad Tanglaw para sa Sining at Kultura. Ang Kapuso Network ang kinilalang Best TV Network. Si Atom Araullo naman ang binigyan ng Gawad Professor John Henry Choa Jr. para sa Sining at Kultura ng Malayang Pamamahayag. Iginawad ang posthumous award na natatanging tanglaw sa sining ng radyo at telebisyon kay Mike Enriquez. Wagi namang Best Historical Fantasy Series ang Maria Clara at Ibarra. Kinikilala sa Gawad Tanglaw ang mga may natatanging kontribusyon sa pelikula, telebisyon, radyo, teatro at print media.
Diba?
Ayan, eto Connie, nabalitaan mo ng trending.
Nako!
<laughs> International Beauty Queen na bumirit sa favorite videoke ng mga Pinoy.
Nako, kaya ko sinasabing nako kasi ayan na nga, biktima raw sana siya <laughs> ng prank ng TNVS driver slash vlogger, pero dahil po sa kanyang charm, siya ang naging bida sa Car for Rent kantahan. <laughs>
Really?
예, 저는 한국 사람입니다.
No.
<laughs> No, why you don't believe, ma'am?
Because you say mom and your accent is Filipino.
Ah, very good.
Oh, ang galing ha. 2020 na magsimulang maglagay ng karaoke sa sasakyan niya si Chelbert Betarmos. Pakulo niya ang mang-prank at mangpanggap bilang Korean para sa kanyang vlog. Ang isa sana sa mga victim ng driver ang magandang dilag na pasahero.
Ayan o, walang iba kundi si 2023 Miss Grand Uzbekistan Amalia Sharikova. Kaya ang kwelang lokohan, nauwi tuloy sa Biritan. Gulat pa rin po si driver ng ang piniling kanta ng International Beauty Queen ay isang OPM classic. Ay, nagtatagalog pala, <laughs> 'di ba? Bago bumaba, may pahabol pang hirit ang Beauty Queen.
Mic drop.
Mic drop. <laughs> Ang galing, ha? Ah, syempre, pagka biritan, alam naman natin, pag pusong Pinoy, katulad niya, di ba, ni Miss
Nako.
Oo.
Oo.
Uzbekistan, kayang-kaya niya yan.
Dapat masakyan ko yan, ha?
Yes, abangan natin dyan sa kanto. Yan ho ang mga balita ko at bahagi po kami na mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Aubrey Carampel.
Katrina Son po!
At Raffy Tima para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Filipino.